Hi mga iti! Sobrang nako-curious talaga ako kung bakit dinudumog ang lugar na to. Isang paresan na sikat na sikat ngayon sa Pasay City. Masarap kaya to? Kasing sarap kaya to ng owner? <laughs> Si Diwata ang owner niyan.
Dito sa mga ng mga punta lang kayo dito at twenty-four hours po kami po.
Yung dating binugbog daw, ngayon dinudumog. Kakaiba dahil lechon kawali, chicharon bulaklak ang laman ng pares nila. Tapos unlimited rice, unlimited sabaw, may kasama pang isang maliit na soft drinks for just a hundred pesos. Sulit kaya? Ang malupit pa dyan, twenty-four hours naman silang open. Ito yung Diwata Pares na sobrang dinudumog ng iba't ibang tao sa Pasay. Ang lokasyon sa Diokno Boulevard, paglakpas ng tulay going to Senate, bago pa dumating ng Senate, <laughs> andyan siya sa kanan. Maayos yung proseso nila dito. May tamang pila para sa laman, meron din sa sabaw, iba pa yung sa kanin, iba pa rin yung sa soft drinks, pero lahat ng pila dyan mabibilis lang at umaandar talaga. Kasi kung hindi, ako talaga magwo-walk out ako kasi napakainit ng araw dito. Ang dami-daming tao, pero para sa akin, okay talaga yung process nila. Excited na ako matikman to, kaya kahit wala pang kanin, parating pa lang daw, sinasaing pa yata. <laughs> Sinubukan ko na nga talaga.
Lutong. Ang lutong! Grabe yung lechon kawali. Try naman natin yung sitsaron bulaklak. Totoo nga. Ang sarap nga dito. Subukan natin with rice. Ang sarap ng combination ng taba, malutong na balat, tapos may sitsaron bulaklak. Ang sarap din ng sabaw eh. Maalat yung lechon kawali. Tapos, yung sabaw niya, hindi na siya masyadong maalat. Kaya nagko-complement sila parehas. Ito yung pinakamagandang pwestuhan dito, tinan mo. Oh. Kala mo probinsya eh. Oh. <laughs> Kita yung dagat. Ay, dagat ba yan? Lawa. Kita yung lawa, di ba? Mm. Mm. Bagong saing yung kanin. Mm. Sarap ng pares niya. Lechon kawali. Medyo maalat yung lechon kawali, pero okay lang. <laughs> Sarap. <laughs> Yung papa doon. <laughs> Pakuha pang soft drinks.